เจ็บก็มีหลานเนาะวะ
หลวงพ่อใหญ่ เสาเจ็บแล้วยัง
Kung iyong titignan ay isa lamang itong ordinaryong isla. Ngunit mayroon itong tinatagong sekreto na gustong malaman ng buong mundo. Mistulang mayroon kasing Fountain of Youth ang lugar na ito dahil napakaraming residente dito ay mga centenarians o lagpas 100 taon na ang edad. May mga nagsasabi na ang islang ito ay kinalimutan na raw ni KAMATAYAN. Tila ba immune daw ang mga tao dito sa sakit? Mas mababa ang tsansa nila magkaroon ng cancer, heart disease, depression at dementia. Namangha rin ang mga doktor dahil ang mga puso ng mga centenarians dito ay tulad daw ng puso ng taong mas bata ang edad. Dahil dito ay maraming eksperto sa iba't ibang panig ng mundo ang dumadayo sa Ikaria upang alamin ang sikreto ng mga naninirahan dito. Ano nga kaya ang sikreto sa mahabang buhay ng mga tao sa Ikaria? Yan ang ating aalamin sa video natin ngayon. Lahat tayo ay naghahangad ng mahabang buhay. Alam nyo bang 71 lamang ang life expectancy dito sa Pilipinas? Samantalang sa isla ng Ikaria, 90 ang life expectancy ng mga tao. Ang Ikaria ay malaparaisong isla sa Greece na napapaligiran ng dagat at bundok. Tulad sa Pilipinas ay mayroon din itong tropical na klima. Ang isla ng Ikaria ay dinadayo hindi para sa napakagandang tanawin nito, kundi para sa mga centenarians na naninirahan dito. Ayon sa pag-aaral, 1/3 ng populasyon ng Ikaria ay lagpas 90 years old at marami dito ay centenarians na o lagpas 100 years old. Dahil sa mahabang life expectancy, ang Ikaria ay kilala bilang isa sa 5 blue zones sa buong mundo. Ang mga blue zones ay ang mga lugar kung saan maraming naninirahang centenarians. Kabilang sa mga blue zones ang Sardinia, Italy, Okinawa, Japan, Nicoya, Costa Rica at Loma Linda sa California. Ayon sa mga eksperto, ang mga taong nakatira sa isla ng Ikaria ay tila ba immune sa ibang sakit. Kumpara sa mga tao sa iba't ibang panig ng mundo, mas mababa ang tsansa nila na magkaroon ng cancer, heart disease, depression at dementia. Sa katunayan, isa sa mga residente dito, si Stamatis Moraitis, ay na-diagnose ng lung cancer noon sa Florida. Pero nang umuwi at nanirahan daw sa Ikaria, ay bigla na lamang nawala ang kanyang sakit. Ang doktor din ng isla ay namangha dahil ang mga pasyente niyang centenarians ay merong mga puso na tila ba puso ng taong mas bata pa. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit ito binansagang isla na kinalimutan ni KAMATAYAN. Ngunit bakit nga ba mahaba ang life expectancy sa lugar na ito? Bago natin yan alamin, nagustuhan nyo ba ang content natin so far? Kung oo, ay mag-comment po kayo ng yes.
Sinasabing marami ang factor kung bakit mahaba ang buhay ng mga tao sa Ikaria. May mga naniniwala na ang kanilang masustansyang diet ang natatanging sikreto. Ang kanilang diet ay kilala sa tawag na Mediterranean diet. Ito ay isang simpleng diet na gawa lamang sa mga all-natural ingredients. Isang mahalagang ingredient din sa kanilang diet ang olive oil na sagana sa mga fatty acids at antioxidants. Ayon sa pag-aaral, ang olive oil ay may mabuting epekto rin sa ating puso. Bukod sa olive oil, ang Mediterranean diet ay mayaman rin sa gulay, fiber, whole grains, garlic, isda at nuts. Ilan lamang ito sa mga madalas na kainin ng mga tao sa isla ng Ikaria at naniniwala ang mga eksperto na ang kanilang masustansya at natural na diet ay nakakatulong upang mapahaba ang kanilang buhay. Bukod sa pagkain, malaki rin daw ang naitutulong ng stress-free lifestyle sa Ikaria. Dahil sa ganda ng mga tanawin sa kanilang isla, nakakatulong rin ito upang mapanatiling aktibo ang pamumuhay ng mga tao. Malapit rin ang mga residente sa isa't isa, bagay na di umano'y nakakatulong upang makaiwas sa anxiety. Madalas ring nagsisiesta ang mga tao dito at madalas nagkakasiyahan. Pero alam nyo ba, sa Italy ay meron ding isla kung saan matatagpuan ang ilan sa mga pinakamatatandang tao sa buong mundo. Ang isla ng Sardinia sa Italy ay tinatalang mayroong 534 na centenarians. Ilang beses na itong kinilala ng iba't ibang world record at news agencies dahil sa mga matatandang residente na naninirahan dito. Ano naman kaya ang kanilang sikreto? Meron ba silang espesyal na kinakain o iniinom upang dugtungan ang kanilang mga buhay? Taliwas sa inaakala ng iba, walang fountain of youth o sikretong pagkain ang mga tao dito. Sa halip, ang kanilang mahabang buhay ay may kinalaman sa dalawang bagay: genetics at lifestyle. Ayon sa mga eksperto, halos lahat ng mga centenarians dito ay magkakamag-anak. Dahil dito, naniniwala ang mga eksperto na nananalaytay sa dugo ng mga tao sa Sardinia ang pagkakaroon ng mahabang buhay. Ngunit hindi lamang ito ang nag-iisang dahilan. Dahil nasa tuktok ito ng bundok, sanay ang mga residente sa paglalakad araw-araw. Sagana rin ito sa mga masustansyang pananim, lalong-lalo na ang mga ubas. At kadalasan ay tanim na gulay ang kinakain ng mga tao. Ayon sa 102 years old na lola na si Zelinda Paglieno, isa sa mga sekreto niya ay ang pag-inom ng red wine. Nakasanayan na daw niyang uminom ng kaunting red wine na mas kilala bilang Cannonau. Nakakatulong daw ang wine upang mapanatili ang kanyang kalusugan. Ang wine na ito ay mayaman sa polyphenols na pinaniniwalaang maraming benefits para sa ating katawan. Walang magic pill na maaaring inumin upang mapahaba ang ating buhay. Sa halip, ay gawin nating inspirasyon ang mga tao sa Ikaria at Sardinia. Ugaliin nating kumain ng masusustansyang pagkain at maging aktibo. Kagaya ng pagkakaroon ng mahabang buhay, ang pagkakaroon ng malusog na pangangatawan ay maituturing na malaking kayamanan. This is your Kuya Dowell from Awe Republic. Hanggang sa muli, and stay awesome!